Alam mo kung ano yung maganda sa umaga? Binibigyan ulit tayo ng panibagong pagkakataon na harapin ang panibagong bukas. Tiklupin yung mga kalat na nagawa natin kagabi. Ayusin at ihanda ang ating sarili para sa panibagong hamon ng maghapon. Binibigyan tayo ng pagkakataon na iayos yung mga gusot na nagawa natin kahapon. Hinaharap natin ang panibagong bukas ng may positibong pananaw. Naniniwala tayong mas magbibigay ito sa atin ng pagkakataon para magkaroon ng magandang kinabukasan. Haharapin natin yung ngayon bilang paghahanda sa bukas. Itutuon natin yung isip natin at atensyon sa kung ano yung nasa harapan natin. Hahayaan natin yung lumipas. Hindi natin papansinin yung kinabukasan. Itutuon mo lang yung lahat ng kakayanan mo sa kung ano yung hinaharap mo ngayon. Doon ka kikilos, doon ka mag-iisip, doon mo gagawin yung lahat. Ibibigay mo lahat ng lakas mo, husay, at kakayahan para pagbutihin kung ano yung nasa harapan mo ngayon. Gagawin mo yung trabaho, tatapusin mo lahat ngayon, hindi bukas, hindi sa susunod na araw, at lalong hindi kahapon. Ang kailangan mo lang ay yung oras ngayon. Yun yung pagtuunan natin ng pansin. Sa paggising mo sa umaga, binibigyan ka ng pagkakataong langhapin yung preskong hangin, yung preskong buhay, habang wala pang ganong mga sasakyang dumadaan, habang wala pang ganong polusyon. Sinasamantala mo yung pagkakataon na binibigay sa iyo ng tadhana. Yung kagandahan ng paligid, yung kalinisan ng hangin, yung sarap na nararamdaman sa tuwing humihigop ka ng mainit na kape sa umaga. Hinahayaan mong pumasok lahat ng magagandang ideya sa isip mo habang ipinagkakaloob ito ng magandang tanawin, maliwalas na kalangitan. Pag-iisipan mo mabuti, ano yung magandang gawin, ano yung mga pagkakataon at ideya na magbibigay sa iyo ng magandang gawain para ngayong araw na to.
Tinutulungan ka ng paligid para makapag-isip ng mabuti. Inaayos nito yung kapaligiran mo para ma-organize mo yung isip mo at mabigyan plano yung gagawin mo sa maghapon. Samantalahin mo yung ibinibigay sa iyong pagkakataon. Namnamin mo yung ganda ng umaga, yung ganda ng buhay, yung buhay na ipinagkakaloob sa atin araw-araw, yung pagkakataon at oras na ibinibigay sa atin sa tuwing nagigising tayo sa umaga. Kilalanin natin ito at pasalamatan. Pero sa pagpapasalamat natin, siguraduhin natin gagawin natin makabuluhan yung araw na ipinagkaloob sa atin. Kilalanin natin na ibinigay ito sa atin hindi lang para mag-isip ng mga gawaing makakatulong sa ating sarili, kundi para sa ating kapwa. Palagi natin tandaan na hindi lahat nabibigyan ng pagkakataong makita yung kagandahan ng umaga. Pahalagahan natin ito. Magandang umaga po. Ito po ang ordinaryong buhay at naniniwalang hindi ka sinusubok, hindi ka pinahihirapan. Kasalukuyan kang hinuhubog para dalhin ka kung saan ka nakatalaga at makapaglingkod sa mas nakakaraming tao. Muli, isang magandang umaga sa ating lahat.